Hello Kapwa Noypi, isang masaganang araw sa inyo. Isa na namang panibagong vlog na isi-share ko sa inyo for today's video. Akin kayong ito-turn around sa palibot ng aking bahay, no? Ika nga bahay na hindi tapos o hindi tapos. It is still under construction and it is closer to its final touch. Mga kapwa Noypi, narito ang mga different fruits, vegetables, and trees na naipundar ko sa loob ng 6 na taon. So mga kapwa Noypi, narito ang kung tawagin dito sa aming lugar ay kahil, no? Ayan, productive. Wala pang 1 year. Nung nakaraang New Year ay ipinunla at saka ngayon ay na-harvest na po. Ayan yung harap ng aking bahay. Ay katatapos lang po ng 2 linggong hindi magandang panahon dito sa aming lugar. So, ito isang masagana at mapagpalang araw sa ating lahat at nagkaroon po ng blessing na magkaroon ng magandang panahon sa araw na ito, no? Mga kapwa Noypi, ayan po ang landscaping na naipundar sa loob ng 6 na taon. Ayan ang kabuuan ng or overview ng aking bahay. Mga ka-Noypi, I have a plan also na magkaroon ng swimming pool. Swimming pool dito banda sa mababang land portion na ito. Para sa karagdagang beauty na landscaping, no, na makikita natin dito sa paligid ng aking bahay. Nahagip din sa cam ko yung vine spinach na mas masarap na ihalo sa sitaw at munggo. And that is also one of my favorite. Isa sa mga green and leafy vegetables na kailangan ng ating katawan. Mga kapanoypi, patuloy tayo sa pag-turn around dito sa paligid ng aking bahay. So, nakikita nyo yung amazing banda in its single color. Ang violet, no? Yung the rest, hindi pa lumalabas. Yung orange and also the yellow. Ayan. Kapanoypi, that banda adds the beauty of landscaping. So, ayan. Ang ating in the right side ng part, no? Nakikita natin yung trees na may color orange, no? Ang tawag dito sa amin ay kansilay, no? In another variety, but may ron siyang specific name. Oh. Ayan, sabi ni nanay, ayan, kapag matanda na daw ang bulaklak, ay syempre medyo may naluluma at nakasawa. Pero sa mga bisita, mas maganda po yun sa kanila. Okay, yung nakaarangkada sa atin ay yung century plants, no? Na makikita natin sa paligid ng aking bahay. Ay matagal na po, mga 6 years na tumubo ang century plants na iyan. Ayan yung mga karagdagang banda na tinanim natin, no? Mga kapanoypi. Yan ang direct sunlight, mas maganda yung sunlight. Ayan, talisay, talisay. Ayan yung another banda, may vine na may color vines na color yellow na nandyan sa Indian Mango, no? I hope na Indian Mango magkaroon pa siya ng product this year. Ayan yung ibang banda na wild banda na nakikita natin sa puno. At saka yung mangosteen, mayroon tayo dyan, no? Ayan, matagal na yung mangosteen, no? Inaabangan natin yung kanyang bunga kapag iyan ay lumitaw. Ayan mga kapanoypi, patuloy tayo sa pag-ikot, no? Dito sa paligid ng aking bahay. Ayan, nakikita natin yung Japanese tree na galing pa po yan sa dito sa bayan ng Janiuay, oh, na binigay sa akin ng one of my friend. Ayan, patuloy tayo na magta-turn around. Nakikita ninyo sa video yung ating mga different varieties ng mga flowers. Ayan yung cactus. At mayroon tayong tinatawag na rubber tree, no? Ayan sa puno. Ayan sa poste. Ayan, binili ko yan sa SM. Mga worth 1.5. Okay, so matangkad na. Ayan, may color dark green. Ayan. So, ang mayroon tayong mga, ayan, nakasampay mga kanoypi. Kasi katatapos lang ng bad weather dito sa aming lugar. Ayan, patuloy tayo dito sa gilid ng aking bahay. Meron tayong karagdagang pananim dyan. May little forest. Ayan, may mga overlooking mula dito sa baba. Ayan, overlooking patungo sa second floor. Ayan, na-try namin na magtanim ng bougainvillea dyan sa may terrace. At titingnan kasi mayroong bougainvillea na very flowery. So, titingnan natin mga kanoypi kung talagang oobra. Ayan yung konting silip sa loob, no, ng aking bungalow type na bahay. Patuloy tayo sa pag-turn around. Ayan yung nakikita natin sa video, yung another hanging plants na meron siyang flower. At saka yung pine tree, maliit pa lang.